Naglabas ng saloobin ang social media personality na si Xander Ford o si Marlou Arizala sa totoong buhay ukol sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Sa kanyang recent Facebook post ay ibinahagi niya na hindi na siya namasko sa mga ninong at ninang ng kanilang anak ni Gina na si Zeers. Di na kami namasko sa mga ninong-ninang kasi pag sa ibang vlogger okay lang silang humingi ng aginaldo pero pag sa amin mukhang pera, mahirap, at walang-wala, pagbabahagi ni Xander. Pagpapatuloy pa niya, marahil ay hindi raw para sa kanila ang Pasko at pagkakaroon ng aginaldo. Hindi siguro para sa amin yung Pasko at aginaldo. Ito na lang ang meron kami ang magkakasamang tatlo, ito yung maganda aginaldo sa buong buhay namin, chika pa ni Xander. Kalakip ng kanyang post ay ang larawan nilang mag-anak. Agad namang umani ng samut-saring komento mula sa mga netizens ang nasabing post ni Xander Ford. Marami ang nahabag sa kalagayan ng kanilang pamilya at sa natatanggap umano nilang pagtrato mula sa kapwa nila content creator at maging mula sa mga netizens. Matatandaang naging maingay rin ang pangalan ni Xander nang magkaroon sila ng alitan ng kapwa social media influencer na si Christian Merck kung saan sinisingil niya ito para sa kabayaran ng mga ginastos niya sa binyag ni Baby Z-Race. Matapos ang kanilang palitan ng sagot sa social media ay ibinigay na rin naman kalaunan ni Merck ang perang sinisingil sa kanya ni Marlou. Ngunit hindi pa nagtapos ang alitan ng dalawa dahil binalak pa ni Xander na isauli kay Merck ang aura dahil hindi nito nagustuhan ang mga sinabi ng kapwa social media influencer ukol sa kanya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!